So, ayun na nga, dumating na nga si Justin, ano, and Ken or yung iba pang SB19 official doon sa Hit Live, no? So, Hito Live. So, ayun, abangan natin siguro malamang malapit na and nakaantay na din ako sa YouTube. Ayun nga, magkasamang dumating si Justin and si Ken. So, nauna ngang dumating or lumabas, ano, sila ni Astel and hindi ko na makita doon sa video kung sino pa yung unang mga dumating. So, mayroon ngang mga Taiwanese na fans na pumunta doon and kung maririnig mo sa boses, halatang Taiwanese dahil yung kanyang pag-pronounce ng pangalan talaga ni Stell. So, ayun, abang-abang na lang tayo sa SB19 and ilalagay ko na lang yung ibang highlight ng video dyan sa hulihan. So, ayun, abangan natin and abangan din natin, malamang magkikita din yung SB19 official and yung Atom Boy G. So, hindi natin alam kung ano yung gagawin nila. Mayroon ba silang collab or mayroon bang gagawin or magiging mentor ba sila doon sa isang reality show na, ayun nga, guest nga yung Atom C Boys. So, ayun, congratulations syempre sa SB19 official and abang na lang tayo sa kanilang mga SB19 official, no? So, doon na lang tayo mag-abang. So, kung ano yung kanilang i-post or i-announce. Thank you.
Hi, Stell. 吓到了，紧张哎。Hi, Stell.
Hello.